Nagkukulang na ang mga barko sa Batangas Port na inaasahang dadagsain ng mga pasahero ngayong gabi hanggang bukas. Sabay sa mahigpit na seguridad doon, iniimbestigahan din ang sumbong na may nangingikil umano sa pantalan. At live na nakatutok si Tina Panganiban Perez. Tina.
Vicky, 24 oras ang operasyon nitong Batangas Port kaya tuloy-tuloy ang dating ng mga pasahero rito. Inimbestigahan din ng Batangas Port kanina ang umano'y 20 pesos scam dito sa loob ng pier.
Ang port manager mismo ng Batangas Port ang umikot kanina para alamin kung totoong may 20 pesos modus dito sa loob ng pier. May nagpost daw kasi online na may nangingikil ng 20 pesos dito dagdag sa mga fee na legal na sinisingil. Pero lahat daw ng mga pasaherong tinanong niya, hindi naman daw ito naengkwentro.
Pinaalalahanan ang mga driver na bukod doon sa mga binabayad na talagang taripa pagpasok para makasakay ng barko, yun lang dapat ang kanilang babayaran. Baka kung may mga instances na sila ay nasisingil ng extra na nagpapanggap ng mga empleyado ng port, eh hindi po totoo yun. Huwag silang magpapaloko sa mga ganong modus.
Ngayon hanggang bukas ang inaasahang dagsa ng mga pasahero rito sa Batangas Port. Pero pagkatanghali kanina, tila mas marami pa ang mga bakanteng upuan kaysa mga pasaherong naghihintay na makasakay.
Sa tingin ko, ito na yung ine-expect natin eh. Kasi kahapon naman, bukas kasi holiday na talaga tayo. So, nag-start, siguro sabi ko nga kanina, siguro nakatulong yung ano, yung parang mental health break ng mga estudyante. So, as wellness break, parang as early as last week, nagbiyahe na sila.
Katunayan, ayon kay Mendoza, 11,000 ang mga pasahero rito sa Batangas Port noong nakaraang weekend. Sabi pa niya, sa kabuuan, mula noong October 23 hanggang kaninang alas 12 ng tanghali, umabot na sa 70,000 ang mga pasahero rito. Mas kaunti kung ikukumpara sa nakaraang taon kung kailan umabot ito sa 78,000 pero nagsimula lang ang bilang noong October 26. Tuloy-tuloy naman daw ang biyahe ng mga barko kahit sa November 1. Sabi ni Mendoza, hindi problema rito ang overloading dahil mahigpit ang Philippine Coast Guard laban dito. Ang problema,
Nagkulang talaga ang barko kasi although kokonti naman pa ang ano, yung rolling cargos kasi maliit naman kasi ang capacity ng mga barko dito compare sa ibang mga passenger vessels sa ibang mga ports. And then ang isang nagiging problema yung pagbalik sa kabila. Let's say pag alis dito, matagal bago din bumalik. So naiipon talaga sila dito.
Dahil mahigpit ang seguridad, paalala ng Batangas Port,
Iwasan na lang yung pagdadala ng mga Tinatawag nating mga pinagbabawal na gamit dito sa loob ng pantalan, mga flammable materials, matutulis na bagay, at syempre ang mga prohibited drugs, syempre alak, kasama ang alak.
Mas mabuti rin daw kung mag-book na lang din online.
Talagang ini-encourage na lang namin sila na mag-book sila ahead of time para pagdating nila hindi na sila kailangan pumila for as chance passenger.
Ang inaasahang dagsa naman ng mga pasahero pabalik dito sa Batangas Port ay sa araw ng Linggo, November 2. Vicky?
Maraming salamat sa iyo, Tina Panganiban Perez.